Hello everyone, for today's video ay magluto tayo ng beef steak. Di ko alam kung beef steak to, basta ang tawag dito. Lutong unli o diba? Nagpainit na nga tayo ng kawali at nilagyan ng mantika. Ginisa natin yung bawang at sibuyas. Habang hinihintay natin mangamoy yung bawang at sibuyas, diba? Relate kayo dito. Pag nagluto naman tayo, kailangan bago ilagay yung karne, dapat mangamoy muna, parang sinabi ko na nga, kailangan maamoy ng kapitbahay na sarap ang ulam mo for today, di ba? Chararat! Hindi na natin patatagalin to at ilalagay na natin yung beef sa mamainit na mantika at sa nangangamoy nga bawang at sibuyas. Ayan na. Yung pag nilagay natin, di ba, kailangan natin painitin at saka lulutuin yung beef. Kailangan talaga ibabad siya ng ilang minuto. Lagyan muna natin ng paminta. Durog na paminta nilagay natin dito. At saka patis. Lagay natin yung patis. Ay, iwan ko ba patis sa Tagalog kasi tuyo. Tapos iba yung patis sa Tagalog at iba yung tuyo sa Tagalog. At pag Bisaya, tuyo yung lagay natin. Ano ba yan? Nalilito tuloy ako. <laughs> Charot! Ibabad muna natin ng ilang minuto bago natin ilagay yung carrots at saka patata. Yun yung ilalagay ko kasi ano, hindi ko nga alam kung anong luto to. Beef steak. Yung alam ko yung beef steak, walang carrots at saka patata. Alam nyo ba, sa edad kong to, ngayon lang ako ulit nakaluto ng ganitong putahe kasi nagluto ako before, nasa Taiwan pa ako. So, 5 years. 5 years na dumadaan. Ngayon lang ulit ako nakapagluto. O so, ayun na nga. Pabilisan na tayo. Nilagay na natin yung patata at saka carrots. Ito yung favorito ko, patata at saka carrots. Bahala na yung karne dyan. O, diba? By the way, hindi talaga ako kumakain ng mga karne-karne. Yung gulay-gulay lang talaga sa akin. Okay na sa akin yung sabaw. Okay na sa akin yung mga ganyan. Gulay, patata, carrots. So, ayun na nga kanina. Yung beef, ang karne yung kailangan palambutin. At saka ngayon na naman, yung patata at saka carrots, kailangan natin palambutin. Isabay na natin yung dalawa. Ito, maghihintay na naman tayo ng ilang minuto para bago ilagay yung bell pepper. Kailangan talaga natin ilagay yung bell pepper kasi yung bell pepper, yun yung nagpapaamoy, bango, bango sa karne. Yun yung nagpapasarap. Kung ano man lulutuin natin, kagaya ng chicken, beef, at saka karneng baboy, kailangan talaga natin Lagyan ng bell pepper, diba? Nakarelate kayo dyan. Dapat lagyan talaga lahat ng putahe ng bell pepper. Bakit ba lagyan? O ito, hinalog-halog na natin para mapatuyo na naman natin at saka malambot yung karne at saka yung patata.